Dito tayo ngayon sa Transcycles Pioneer. Papaayos natin yung ball race. So yan talagang common problem ni Honda Beat V three. Tsaka ng mga click daw, sabi ni mekaniko. So yan, paayos natin. Update kita mamaya. Hmm. Kana pod bay, kani o dili straight ba?
Ini?
O di kaning tapalodo ba?
Sarang ikwadro.
O dili straight sa manibela, maana kami oh.
Tayo niya.
<laughs> Sakit, mao po na sakit sa Beat.
Dire ra man sa adyo sa oh.
Oh.
Mo pa rin yung niyo magtipo mo.
Kailangan pala talaga tanggalin yung kaha sa harap para mabuksan mo yung lock ng ano, pupunta doon sa ball race. Kailangan talagang tanggalin. Yan. So yun no. Naman din rin no? Tapit.
Walang bali yan.
<laughs>
Sa iba, mayroong bali na.
Dapat meron kang ganyan, panglugit. Kasi kung wala kang panglugit, di mo matatanggal yung kaha. Yan. Ganun pala kaka-challenging ang kaha ng dos. <laughs> Ito yung pinaka-common na problem ng Honda Beat. Mapipil mo yan kahit na three months pa yung motor mo, four months. Mapipil mo na yan. Lalo na pag araw-araw mo ginagamit. Pag masilan ka sa motor, tapos nagkataon na di maingat yung mekaniko mo, patay ka. Yan, natanggal na. Tatanggalin mo muna yung mga ano, nakakapit. Uh, grabe, hirap. Hirap naman tanggalin yan.
Walang bali yan. Well, meron din ang bali, no?
Ayan. So guys, nakita nyo na ang mga cons na pag click, ano ka, Honda Beat owner ka. Kung nakita nyo yan, ang daming gagawin, daming tatanggalin. Kaya disappointed ako sa Honda. Yan. Nandiyan yung ball race. Kasi yan yung lock. Ito, ito. Yan yung lock. Yan. Ayan o, tingnan nyo. Hindi na sumasama oh. So wala na yung lock. Hindi na sumasama. Yan. Yan oh. Kawawa. Tinuod yun eh, pre. Oh. Walang grasa, guys. Oh, nakita nyo yan? Parang kalawang na oh. Walang grasa oh. Yan oh. Oh. Sus. Minsan kasi kailangan nyo lang grasahan. Hindi yung papalitan yung ball race. Yan oh. Kita nyo? Grabe. Grabe naman Honda. Yan oh. Tanggal na talaga yung manibela oh. Gunitan na ako, pre.
Oo. Oo.
Oh, ayan oh. Oh. Yan lang yung pinahid ni Honda. Yung stock. Kita nyo yan? Oh. Sus Mariosep. Ganyan lang kadami. Oh, ano. Sus Mariosep. Ay nako. Eh. Ah, yun ang lock.
Butang daw pisi diri nimo na mapitayag pisi-pisi.
Ibitay?
Ang ini bayana. Ang duplex mo na.
Initan na eh.
Sin na meron.
Yun. Mao nang lock pre?
Hmm.
Ah, mao, mao ginaingon niya na tunuhon daw. Dapat sakto ra kayo mo pagkaipit ba? Dako yan nagtabang sa mga anong mga baguhan na owner ba?
Kaya na C R F ni.
Amo ra siya eh.
Apil lang siya muno grasahan nimo. Dili gani pag ready sa kasa grasahan na nimo dayon. Ah.
No diri oh.
Hmm.
Oh.
May grasa.
Amo walang ball race.
Oh. Taya oh.
Hmm? Gagi. Okay na na makulangan gamay?
Sa man kailangan og kulitas.
Oh.
Dili eh.
Pila mo na sila kabuo?
Grabe, nakita nyo na yan?
Oo. Kapag magkulang naglima ka buok eh.
Nakita nyo na yan, yung problema ng Honda Beat. Sus Maria Joseph. Shout out sa gwapong mekaniko. <laughs>
Ano ay iba niyo? Kaya kayo.
Tang ina oh. Lo.
Puti ang bulitas ha. Oh. Ayun na. Ayun yung sing-sing tanawa kay pa imong sing. Singgil ba na?
<laughs> Gagi. Okay na, okay na.
Kaya oh, ang bulitas na ako po mo na yung kulo niyo. Awa.
No, no.
Oo.
Ano na tayo na, pre?
Sa grasa po kita.
Gagi.
Oh.
No, tingnan nyo. Kinalawang. Iba yung kulay sa ano, sa ilalim at saka sa taas. Yan na, ginasa ano.
Ano? Oh.
Shoutout pala sa pinsan ko.
Yan na lang, kailangan po trabaho.
Riba.
Ano po na mini dream light.
Hindi alam. Aga man niya ma'am Jai.
Diba si Mike biyahe?
Hindi sa alkansa. Madruga.
Di, di, di ni mamailan kung pili.
Alas, alas singko man niya ma'am Jai. Hindi man nabla madrugada gayot.
Di ni mamailan kung pili kaon sa gasolina.
Sa biyahe na no.
Ready Mio Cagayan seven hundred.
seven hundred.
Oo.
Kasi click, click, click.
Okay, okay mo.
Kasi bit.
Ay, ang beat ito antes.
Cagayan. Ano ito si Roxanne? Aki.
Oh, mukha nino.
Loy.
Ayan, nilalagyan ng grasa.
Ha? Sobra ba ayaw sobra sila baliki.
Tingnan nyo yung stock grasa, oh. Yan lang.
Ayaw pa? Sobra. Ano ba? Padilig mo. Dili.
May nasa dire, kanya naman kali.
Eh? Apil na ka sa vlog yun. Antay dito mas trending na ka. Apil na ako, apil na ako. Ah.
<laughs>
Iya.
Oscar! Oscar! Wow, magtawag si Oscar, oy!
Ara ba ka sa area Oscar ka?
Tulungan kay ka. Oscar, tulungan na Oscar!
Oh, uban ng mga vlogger ba kay manik nang vlog og mekaniko kay magkuan ka. Sa man na tinapulan ng turbo kay wag itanggal ng telescopic. Oh. <laughs> Mga comment ba oh.
Ngayon. Okay. Bili naman ng telescopic no.
Pindi lang na sa motor kay ngani pwede naman nimo idala telescopic.
Discard. Kuno ni Kelki kayo? Di cellphone?
Oo.
Diretso charging.
Aki man yung pone, hindi man nakyo. Otro lang. Para circle lang na wire. Circle lang na. Kini man, kini man siyo. Okay. Yan. Ready ah.
Di cuánto to se compra?
Este?
Hmm.
Video cuánto kilo? one hundred plus lang?
Plus. Dire compra mga singko ma. Pag siya ni release, post na ako yan na charging ko.
Hmm. Ah, chingarial. Sampak na yun.
two fifty lang.
<laughs>
<laughs> fifty kayo sa <laughs> ano, yung sa <laughs>
Yan, tutunuan na yung...
Lego man edit to ko na si man voice ano lang. <laughs> Masita na to.
Ayan, at test drive na siya. Ganito lang dapat yung takbo mo kasi para mala-, ma-feel mo talaga kung okay na ba yung gulong. Yan. Good na good. Wala na yung kabig.